Nakuha nga ng Los Angeles Lakers ang kanilang ikalawang sunod na panalo ngayong araw matapos nilang dominahin ang San Antonio Spurs sa iskor na 125-109. Isang matibay na laro ang ipinakita ng Lakers kung saan anim na manlalaro ang nagtala ng double-digit points. Pinangunahan ito ni Austin Reaves na nagtala ng 30 points, 7 rebounds at 6 assists. Napaka-epektibo niya sa opensa at nagsilbing malaking tulong sa pagbuo ng lamang ng Lakers. Bukod kay Reaves, nagpakitang gilas din itong si Luka Doncic sa kanyang almost triple-double performance na 21 points, 9 rebounds at 14 assists. Kitang-kita ang kanyang epekto sa laro, lalo na sa kanyang kakayahang gawing mas maganda ang opensa ng kanyang mga kakampi. Bukod kay Reaves at Luka, isa rin sa mga naging susi ng kanilang tagumpay ay ang kanilang matibay na depensa. Namayagpag nga si Jordan Goodwin na bukod sa kanyang depensibong laro ay nag-ambag din ng 15 points, 4 rebounds at 3 assists. Dahil sa kanyang husay, inaasahang pipirma siya ng standard contract bago matapos ang regular season ayon mismo kay Coach JJ Redick. Malaki ang posibilidad na magiging mahalaga siyang piraso sa kampanya ng Lakers sa playoffs. Samantala, nagpakitang gilas din si Dorian Finney-Smith na may 15 points at si Dalron Knecht na may 13 points rin at ilang tres na nagbigay ng mahalagang momentum sa Lakers. Sa panalong ito, umangat ang record ng Lakers sa 42 wins at 25 losses at nananatili sila sa panglimang pwesto sa Western Conference standings. Kung magpapatuloy ang kanilang panalo, may posibilidad silang makabalik sa top 3 seed ng Western Conference at masigurado ang kanilang playoff spot. Patuloy na inaabangan ng mga fans kung makakayanan ba ng Lakers na ipagpatuloy ang kanilang magandang takbo at umangat pa sa standings sa nalalabing bahagi ng regular season.
Samantala, matapos ang matagal na pagkawala mula sa laro dahil sa injury sa kaliwang tuhod, inanunsyo ni Christian Wood sa kanyang social media na siya ay ganap ng nakarecover at handa ng magbalik sa NBA. Si Wood ay huling naglaro noong February 14, 2024 at mula noon ay hindi na siya nakapaglaro sa natitirang bahagi ng 2023 to 2024 season. Sa kanyang panahon bilang Lakers, nag-average siya ng 13.6 points, 7.0 rebounds, 1.4 assists at 0.9 blocks kada laro na may shooting percentage na 51.4% field goals, 37.2% sa three-pointers at 69.4% sa free throws sa loob ng 23.2 minutes kada laro. Kamakailan lamang naganap ang isang malaking trade kung saan ipinadala ng Lakers si Anthony Davis sa Dallas Mavericks kapalit ni Luka Doncic. Ang trade na ito ay nagdulot ng manipis na frontcourt para sa Lakers, lalo na't si Alex Len, ang kasalukuyang 7-foot center ng koponan, ay hindi nagpakita ng inaasahang performance. Dahil dito, lumalakas ang panawagan ng mga tagahanga na ibalik si Christian Wood sa Lakers upang palakasin ang frontcourt ng koponan. Sa social media, maraming fans ang nagpahayag ng kanilang kagustuhan na muling makita si Wood na maglaro sa Lakers, lalo na't siya ay ganap ng nakarecover mula sa kanyang injury. Ang posibleng pagbabalik ni Wood ay maaaring magbigay ng kinakailangang depth at versatility sa frontcourt ng Lakers na kasalukuyang nangangailangan ng karagdagang suporta ni Jaxson Hayes. Sa kabila ng mga hamong kinaharap ni Wood sa kanyang karera, Kabilang ang mga injury at pagbabago ng koponan, nananatili siyang isang talentadong manlalaro na maaaring mag-ambag ng malaki sa anumang koponan sa NBA. Ang kanyang kakayahang maglaro bilang forward at center kasama ang kanyang shooting touch mula sa labas ay nagbibigay sa kanya ng unique na skill set na maaaring magamit ng Lakers sa kanilang kampanya ngayong season. Sa huli, ang desisyon na ibalik si Christian Wood sa Lakers ay nakasalalay sa management ng koponan. Ngunit sa kasalukuyang sitwasyon ng kanilang frontcourt at ang kagustuhan ng mga fans, ang pagbabalik ni Wood ay maaaring maging isang positibong hakbang para sa koponan sa kanilang hangaring makamit ang tagumpay sa season na ito.